Pinasok na rin ni Liza Soberano ang pagdinegosyo at sa ibang bansa po, ha? Ito ay ang Los Angeles-based clothing line na Studio Hope. Galawang laos na ba si Liza dahil sa pagtatayo niya ng business? Wala na ba nangyari? Nasubukan niya ang kapalaran niya sa Hollywood. Kaya dahil hindi na kumikita, ay nagnegosyo na lang daw siya. Mm.
Okey.
Oh, La Ocean Deep na ba talaga?
Yan.
B F F?
Actually, ak- ako Bebe pa, parang sabihin natin na hindi na siya as Liza as before.
Mm. Oh. True.
'Di ba?
True.
Na malaki rin yung yung nangyari na umalis siya sa show business na pero hindi natin masisisi si Liza kung gusto niyang subukan ng kapalaran sa showbiz.
Mm-mm.
Pero hindi na nga siya kasing init nung dati na yung kasikatan niya dito. Pero yung ako hindi ako naniniwala na wala ng pera si ano, na kaya nagnenegosyo na.
Si Liza. Mm.
Ibig sabihin, nakapag may pera pa rin kasi paano ka makakapagtayo ng negosyo sa ibang bansa pa sa Los Angeles kung wala kang pera?
Kung wala kang pera. At ito, di ba dati napabalita, nababalik siya sa showbiz dito, gagawa ng serye, et cetera, et cetera.
Oo, magkakaroon ng serye. Oo.
Ano nang nangyari doon? Alam mo, Liza, kung yun ang ginawa mo, sa totoo lang, baka hanggang ngayon ay mabango ang pangalan mo.
Hmm.
Oh.
Actually ako, nanghihinayang din ako dahil ay, umaalago ang career, di ba?
Nakakapanghinayang.
Ako, hindi, wag magagalit ang mga Liza fan niya dahil nilove ko rin naman si Liza dahil naging alaga yan ni Papa O.
Mm-mm.
Pero sa nakikita ko, mas maganda ang career ngayon ni Kim Chiu. At si, kasi sila, hindi naman sila magkaano na magkasabay, di ba? Si Kathy at si Liza, sila yung dati na, sila yung mga sikat na love team, KathNiel, tapos si ano, sino ba yung kalapit niya? Si Liz King, di ba sila yung dating arangkada.
Mm-mm.
Pero still, yun nga lang maganda na nakapagtayo siya ng business niya. Pero hindi pa naman talaga siya talagang laos na laos na. Hindi naman laos na kahit pa paano Liza Soberano na yan. Kung naging negosyante siya, siyempre para may pera pumapasok talaga, di ba?
Correct. Palagay ko naman yung sinasabi mo na hindi magagalit yung mga Liza fans. Hindi naman siguro kasi tignan man na natin ang, ang ano, ang, ang level, di ba?
Oo. Oo, ngayon, oo.
Ni Kim Chiu at saka ni Liza, malayo naman na talaga friendship.
Oo. Oo, totoo yun, di ba?
Mm-mm.
Pero still nga sinasabi natin, Liza pa rin naman siya na, kumbaga, wala na siyang dapat patunayan, di ba?
Pero tama ka, yung mag-business ka at sa Amerika pa, ha?
Pero, oh. Oo, correct.
Eh, Diyos ko! Ibig sabihin lang nun, marami kang datong at marami pa rin datong si Liza Soberano.
Yes. Ah. Kaya nga friendship na sinasabi niya, nagnegosyo na lang kasi laos na wala nang kumukuha.
Mm.
Kasi choice din naman yun ni Liza. Di ba?
True.
Dahil gusto nga niya subukan yung career niya sa Hollywood, di ba? Pero nakagawa siya ng isang pelikula. Alam mo naman, may mga bashers talaga na sinasabi, ay, tingnan mo, nagnegosyo na kasi wala nang offer. Talagang wala nang offer kasi pinili niya doon sa ibang bansa kaysa dito sa Pinas, di ba?
Mm-mm.
Pero yun nga, choice niya.
na maging negosyante muna para nga may income, di ba?
Pero sana maisip din niya talaga na dito na lang siya.
O, dito muna.
Oo, kahit sabihin halimbawa na hindi siya na ganun kasikat, di ba?
Correct.
Pero for sure talaga tatanggapin pa rin siya ng mga Pilipino.
Oh, pero yun nga, sa pagkakalam ko, B F F, may gagawing serie ulit siya with si Enrique Gil sa two thousand twenty-seven pa.
Mm. Sana nga, sana nga, oo.
Diba? Sana, kung ako, Liza, syempre, naiintindihan naman namin na gusto mong itry ang luck mo sa Hollywood. Pero sana total, hindi medyo hindi ka masyadong naging tagumpay kasi isa palang pelikulang nagawa niya, diba?
Oo, hindi na nasundan.
Na di pa nasunod. So ako, i, dito ka muna ulit sa show business sa Pinas dahil sigurado magniningning ulit ang karir mo. Ako hindi ako sinasabing laos na si Liza. Andiyan pa rin naman si Liza, da, Liza.
Oo, pero
Mm.
Pero, ah,
pero meron kay mga ah, eh, 'di ba, medyo malayo yung generation kasi si Kim Chiu thir- thirty-four, twenty-nine, si hindi sila
Oh.
ah,
magka-batch talaga. So siguro kung may iko-compare kay Kathryn, eto sina Kathryn Bernardo, si Nadine Lustre, at saka si Julia, oo, kasi
ayun nga, sabi namin kanina, di ba? Ah, ah,
Julia Barretto.
yung age, eh, oo, iba rin naman kasi yung batch ni Kim, iba rin naman kasi yung batch,
ni Kim. Correct. Ah.
Mm.
linawin lang din natin yun.
Hindi, ang inaan lang namin ni ano, kasi kahit hindi sila magkabas, kumbaga, ang sinasabi namin ni ano, friendship, kung andirito sa Pilipinas, pinagpatuloy.
Mm. Mm.
Kasi dati naman, let's face it, talagang angat ang karir dati ni Liza over kay Kim Chiu.
Ni Liza. Kay Kim Chiu, oo.
Di ba?
Mm.
Dahil nga sila ni Kate, sila yung mga magkakatapat, sila na din.
Oo.
Pero ito, nung nawala siya, talaga si Kim Chiu, boom! Boom! Lumilipad ang karir, di ba? Yun ang ano namin na ganda. Pero kung nandirito rin siya, parang pwedeng level-level lang kanilang karir, di ba?
Correct. Mm. Mm.
Kasi yun nga, sayang din yung karir. Kaya sabi nga natin, choice niya yun. Kung gusto niya subukan ng kapalaran niya sa Hollywood, eh, nire-respeto natin.
Basta ako, kakanta ako.
Nang?
Umuwi ka na, baby.
Yes, ako rin sana, bumalik ka na, baby.
<laughs>
Ganon.
Oo.
Gusto ko pa rin mapanood dito sa atin sa Pinas si Liza Soberano.
Tumpak!